Pinamigay ni Arjo na ayuda sa gitna ng issue, viral. Arjo, halatang guilty umano kaya ginawa ang bagay na ito sa gitna ng issue. Sa bansa, kung saan ang mga politiko ay madalas sinusukat hindi lamang sa kanilang mga batas, kundi pati na rin sa mga kilos na nakikita ng publiko. Madalas, ang pamamahagi ng relief goods o ayuda ay kinikilala bilang tunay na paglilingkod. Ngunit para sa ilan, maaari rin itong makita bilang pagtatakip sa mga kontrobersya. Ganito ang sitwasyong kinasasangkutan ngayon ni Quezon City 1st District Representative at aktor na si Arjo Atayde, na kasalukuyan laman ng mga balita at social media dahil sa matitinding alegasyon ng korupsyon. Kamakailan, binanggit ng mga kontraktor na sina Sara at Curlee Discaya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee na kabilang di umano si Atayde sa mga kongresista at opisyal ng Department of Public Works and Highways na nakatanggap ng porsyento mula sa bilyong-bilyong pondo ng flood control projects. Ayon pa sa mag-asawa, mismong ama ni Arjo na si Art Atayde ang tumanggap ng pera para sa kanya. Sa kabila ng mga batikos, mas lalo pang uminit ang usapan matapos magdaos si Atayde ng relief operation sa ilang flood-prone areas ng Quezon City noong Sabado, Setyembre 20. Ayon sa kanyang Facebook post, bumisita siya sa mga barangay ng Paltok, Talayan, Santo Cristo, Sitio San Isidro, Bagong Pag-asa at Project 6 upang maghatid ng tulong sa mga residente na naapektuhan ng matinding pagbaha. Saad sa caption, sa kabila ng nagdaang matinding pagbaha, tiniyak ni Congressman Arjo Atayde na makakarating ang tulong sa bawat pamilyang nangangailangan, lalo na sa mga hindi nakalikas at nananatili sa kanilang mga tahanan. Ngayong araw, isinagawa ang relief distribution para sa mga residente ng Barangay Paltok. Sa bawat pagkakataon, ipinapakita ni Congressman Arjo na ang tunay na serbisyo ay walang hangganan. Lagi siyang handang magbigay ng higit pa. Kalakip nito, ipinakita sa mga larawan ang pamamahagi ng relief packs at personal na pakikipagkamay ng kongresista sa mga residente. Ngunit imbes na purihin, galit at matinding batikos ang natanggap ni Arjo. Para sa marami, tila isa raw kasi itong trapo move o madalas ginagawa ng mga traditional politician upang pagtakpan ang kanilang mga maling gawain at ipakita sa tao na nagmamalasakit sila, kahit ginagawa lang lamang nila ito para pabanguhin ang kanilang pangalan. Dagdag naman ng isang netizen, may korelasyon ang pagiging guilty at generous. Madalas, nagiging mapagbigay daw kasi ang isang tao kapag guilty ito o alam nito na may ginawa siyang masama. Ayon pa nga sa isang netizen, the correlation between guilt and generosity. Feeling guilty motivates people to be generous. Marami naman ang nagsabing talagang artista raw si Arjo dahil ang galing umano nitong umarte. Komento nila, "Back to acting career, kunyari helpful. Artista talaga, galing umarte, panagutin yan, huwag padala sa pakitang tao nila. Say you are guilty without saying you are guilty."